Napansin mo ba? Parang ang tatanda na ng mga Japanese, pero malalakas pa rin ang katawan. Naglalakad pa rin araw-araw, at bihirang magkasakit. Samantalang tayo, sa edad 60 pa lang, may rayuma na, diabetes, at hirap na sa paghinga. Na-curious ka na ba kung anong sikreto nila? Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 mahahalagang sikreto ng mga Japanese, kung bakit sila kilala sa buong mundo bilang isa sa mga pinakamatagal mabuhay na lahi. Ayon sa datos, ang average life expectancy sa Japan ay nasa 84 na taon, kumpara dito sa Pilipinas na 71 to 73 taon lamang. Ano ang meron sila na pwede rin nating gawin? Hindi mo kailangang lumipat sa Japan o kumain ng exotic na pagkain. Ang mga simpleng ugali at diskarte nila sa pagkain, paggalaw, at pag-iisip, maaari mo ring gawin dyan mismo sa bahay mo. Kung isa kang senior citizen, tagapag-alaga, o anak na nag-alaga ng magulang, napakahalaga ng video na ito para sa inyo. Unang sekreto nila, simpleng pagkain na may malalim na benepisyo. Washoku naman ang tawag sa Japan o traditional Japanese diet. Ano ito? Ang washoku ay ang tradisyonal na paraan ng pagkain ng mga Japanese. Binubuo ito ng kanin, isda, gulay, fermented foods tulad ng miso, kaunting karne, at prutas. Paano ito gumagana? Ang pagkain ng washoku ay mababa sa calories, mataas sa fiber, at maraming antioxidants. Karaniwang hinahain sa maliliit na bahagi, kaya hindi sobra-sobra ang pagkain. Bakit ito mahalaga sa katawan ng matatanda? Nakakatulong ito sa pagpapanatili ng tamang timbang. Mababa sa asin at kolesterol, kaya mainam sa puso at presyon. Mataas sa omega-3 na nagmumula sa isda, panlaban sa demensya at Alzheimer's. Fermented foods gaya ng miso at pickled vegetables ay nakakatulong sa bituka at immune system, bagay na mahina na sa matatanda. Paano ito madaling maisasagawa sa araw-araw? Palitan ng pritong ulam ng inihaw o kaya naman ay pag-steam. Gamitin ang miso o bagoong na natural bilang pampalasa kaysa instant cubes. Kumain ng mas maraming gulay, subukan ang kangkong, malunggay, at talbos ng kamote. Iwasan ang soft drinks, instant noodles, at matatamis na tinapay. Mahalagang tip: gumamit ng maliliit na plato para masanay ang mata at tiyan sa tamang dami ng pagkain. Pangalawang sekreto, araw-araw na paglalakad, hindi kailangan ng gym, basta kilos lang. Ano ito? Sa Japan, maraming matatanda ang naglalakad araw-araw, kahit pa ito'y papunta lang sa tindahan o parke. Hindi uso ang maghapong nakaupo lang. Paano ito gumagana? Ang regular na paglalakad ay nagpapalakas ng puso, nagpapaganda ng sirkulasyon, at tumutulong sa kalusugan ng buto at kasukasuan. Hindi man ito intense exercise, at consistent naman. Bakit ito mahalaga sa katawan ng matatanda? Nakakatulong sa blood sugar regulation, kaya mainam para sa may diabetes. Pinapalakas ang tuhod at balakang para makaiwas sa pagkadulas o pagbagsak. Nagpapaganda ng mood at nakakatulong dun ito sa pag-iwas sa depresyon. Paano ito madaling maisasagawa sa araw-araw? Simulan sa 10 minutong paglalakad tuwing umaga. Kung may kapitbahay kang kaibigan, maglakad kayo ng sabay. Kung may hardin o medyo maluwag na bakuran, paikot-ikot ka roon habang nagdarasal o nagkukuwento. Mahalagang tip, gumamit ng komportableng sapatos at magdala ng tungkod kung kailangan. Hindi kahinaan ang paggamit ng tungkod, ito'y tulong para sa mas ligtas na paggalaw. Pangatlong sekreto, may silbi kahit matanda na, ikigai naman kung tawagin sa Japan o purpose of life. Ano ito? Ang ikigai ay konsepto ng mga Japanese na nangangahulugang rason mo para gumising sa umaga. Hindi lang ito trabaho, pwede itong pag-alaga sa apo, pag-alaga ng halaman, o pagkanta sa choir. Paano ito gumagana? Ang pagkakaroon ng silbi ay nagpapalakas ng mental health. Kapag may pakay ang isang tao, hindi siya madaling mawalan ng gana, mas malakas siyang kumilos, at mas masaya ang pananaw niya sa buhay. Bakit ito mahalaga sa katawan ng matatanda? Napatunayan ng mga pag-aaral na ang mga matatandang may layunin sa buhay ay mas mababa ang tsansa ng depression. Mas maayos din ang memorya at atensyon nila. Mas mabilis silang makarecover kung magkasakit man. Paano ito madaling maisasagawa sa araw-araw? Mag-alaga ng alagang hayop o halaman. Turuan ang apo magbasa, magluto, o magdasal. Sumali sa mga senior community group o online na Bible study. Mahalagang tip, hindi kailangang grand o malaki ang silbi mo. Minsan, ang simpleng pagdarasal para sa pamilya ay isang malaking ikigai na. Pang-apat na sekreto, simpleng pamumuhay, wabi-sabi naman kung tawagin sa Japan o ang ganda ng payak na buhay. Ano ito? Ang wabi-sabi ay isang konseptong Japanese na nagtuturo ng kagandahan sa pagiging simple, hindi perpekto, at marunong tumanggap ng pagbabago. Paano ito gumagana?
Sa halip na stress sa material na bagay o mga problema sa nakaraan, ang mga matatandang Hapons ay mas pinipiling tumanggap, magpasalamat, at mag-focus sa kasalukuyan. Sila ay bihira magpatalo sa stress, na isa sa pinakamatinding sanhi ng maraming sakit. Bakit ito mahalaga sa katawan ng matatanda? Stress ang ugat ng napakaraming sakit tulad ng high blood pressure, sakit sa puso, insomnia, at kahit cancer. Kapag natuto tayong tanggapin ang mga pagbabago, pagkawala ng kaibigan, pagbabago sa katawan, at iba pa, mas payapa ang puso't isip natin. Ang pagiging present o nasa kasalukuyan ay may positibong epekto sa ating mental health. Paano ito madaling maisasagawa sa araw-araw? Maglinis ng bahay at alisin ang mga hindi na kailangan. Iwasan ang sobrang panonood ng TV, lalo na sa mga balita na puro negatibo. Mag-journal o isulat ang mga bagay na pinasasalamatan mo araw-araw. Tanggapin na may mga bagay na hindi na gaya ng dati, at ayos lang yon. Mahalagang tip, hindi mo kailangang maging perpekto para maging payapa. Ang pagtanggap ay unang hakbang sa mahabang buhay. Panglimang sekreto, malapit sa komunidad, Moai naman kung tawagin sa Japan o suportang pangkaibigan. Ano ito? Ang Moai ay isang sistema ng suportang pangkaibigan o komunidad sa Japan. Kahit matanda na, hindi sila nag-iisa. May mga kaibigan, kapitbahay o grupo silang kinabibilangan para sa kwentuhan, tulungan at samahan. Paano ito gumagana? Napakahalaga ng social connection sa mahabang buhay. Sa halip na malungkot, may makakasama sila palagi. Ayon sa isang pag-aral sa Okinawa, Japan, ang mga miyembro ng Moai ay may mas mababang chance sa stroke, heart attack, at depresyon. Bakit ito mahalaga sa katawan ng matatanda? Ang kalungkutan ay maaaring makababa ng immune system at magpabilis ng aging. Ang pagkakaroon ng kausap at kakwentuhan ay nakakatulong sa memorya at emosyonal na balance. Mas ligtas din ang mga matatanda kapag may komunidad na nagmamalasakit sa kanila. Paano ito madaling maisasagawa sa araw-araw? Makipagkwentuhan sa kapitbahay kahit 10 minuto lang kada araw. Sumali sa senior citizens group sa barangay. Gumamit ng messenger o tawag sa cellphone para kumustahin ang matagal nang kaibigan o kapamilya. Mag-volunteer sa simbahan o sa outreach activity. Mahalagang tip, hindi kailangan ng malaking barkada. Minsan, kahit isang taong nakakausap mo ng regular ay sapat na para mapahaba ang buhay mo. Mga karaniwang tanong. Kailangan ko bang sundin lahat ng 5 sikreto para humaba ang buhay ko? Sagot, hindi naman po. Pero tandaan, bawat isa sa mga ito ay may kanya-kanyang benepisyo. Kahit isa o dalawa lang muna ang simulan mo, malaki na ang epekto sa iyong kalusugan. Ang mahalaga ay consistency. Wala akong budget para sa mga healthy na pagkain gaya ng isda araw-araw. Paano yon? Sagot. Hindi po kailangang mahal ang pagkain para maging healthy. Ang munggo, kangkong, itlog, at saging ay mura pero punong-puno ng nutrisyon. Pwede mo ring gawing sabawan ang isda para mas marami ang makakain at mas tipid. Matanda na ako, may silbi pa ba ang pagbabago sa lifestyle? Sagot. Opo. Ipinapakita sa mga pag-aaral na kahit sa edad 60, 70, o 80, ang pagbabago sa pagkain, paggalaw, at pananaw ay may positibong epekto. Hindi pa huli ang lahat para alagaan ang sarili. Hindi ako marunong mag-exercise. Baka mapilayan ako. Sagot. Hindi po kailangang intense ang exercise. Ang simpleng paglalakad, pag-unat ng braso, o pagwalis ng bakuran ay may benepisyo na. Mag-umpisa sa kayang-kaya mo, at unti-unting dagdagan ang kilos mo bawat araw. Wala akong kaibigan, paano ako magkakaroon ng moai o community? Sagot. Magsimula sa simpleng kumusta, sa tindera sa kanto o sa kapitbahay. Isang araw, dalawang tao lang ang kausap mo, pero pag pinagsama-sama yan araw-araw, nagiging pundasyon na yan ng komunidad mo. Buod ng natutunan. Ngayong alam na natin ang 5 mahahalagang sikreto ng mga Hapons, balikan natin sandali. Una, Hara Hachi Bu, kumain hanggang 80% busog lang. Tulungan ang tiyan at puso na magpahinga. Pangalawa, plant-based diet, kumain ng mas maraming gulay, isda, at pagkaing may natural na hibla. Kalaban ng kanser at sakit sa puso. Pangatlo, araw-araw na galaw, hindi kailangang mag-gym. Basta may regular na kilos tulad ng paglalakad, pagwalis, at simpleng ehersisyo. Pang-apat, wabi-sabi. Tanggapin ang buhay ng may kapayapaan, iwasan ang stress, yakapin ang pagiging simple at hindi perpekto. At panglima, moe, komunidad at kaibigan, makipag-ugnayan. Huwag hayaang ang kalungkutan ang manirahan sa puso. Lahat ng ito ay hindi produkto ng mamahaling gamot o makabagong teknolohiya. Ito ay simpleng mga kaugalian, pagkain, at kaugnayan sa kapwa na kayang-kaya rin nating mga Pilipino. Kaibigan, hindi mo kailangang lumipad pa Japan para mabuhay ng mahaba at malusog. Ang sekreto ng mahabang buhay ay nasa mga simpleng bagay na ginagawa araw-araw. Sa bawat kagat ng masustansyang pagkain, sa bawat paglakad sa umaga, sa bawat pagtanggap sa sarili, at pagbati sa kapitbahay, gumagawa ka ng mas matibay na kalusugan. Isa-isa, araw-araw. At tandaan mo, ang mahabang buhay ay hindi lang tungkol sa dami ng taon, kundi sa kalidad ng bawat araw na ginugugol mo ng masaya, may kabuluhan, at may malasakit. Hindi mo kailangang sabay-sabay baguhin ang lahat. Piliin mo lang ang isa ngayon. Bukas, dagdagan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba. Alin sa limang sikreto ang gusto mong simulan ngayon? May iba ka bang kaugalian na gusto mong ibahagi na sa tingin mo ay nakakatulong para humaba ang buhay? Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa channel na Aral ng Panahon para sa mas marami pang natural at siyensyang tips sa pangangalaga sa kalusugan ng mga seniors. Sa mga anak, apo, at tagapag-alaga, i-share ninyo ito sa mga magulang, lolo, lola, o senior na mahal ninyo sa buhay. Dahil ang pag-alaga ay hindi lang gamot, kundi kaalaman at atensyon. Hanggang sa susunod na aral mula sa panahon. Ako ang iyong gabay, mula sa channel na Aral ng Panahon. Mabuhay ka at sana'y humaba pa ang iyong mga taon ng may saya, ginhawa, at kalusugan. Maraming salamat po.